Pambansang ulam ang tawag ng ilan sa paborito nating adobo. Kaya sa mga foodie dyan o mahihilig kumain, may pa-contest po sa Makati na tiyak makagugutom sa inyo. May ulat on the spot si Mav Gonzalez. Mav!
Maris, kakaibang kompetisyon nga yung ginagawa ngayon rito sa Makati dahil ang labanan, pasarapan ng adobo. Bawat bahay may sariling bersyon ng adobo, kaya naman pinagtapat-tapat ang iba't ibang klase ng tinaguriang pambansang ulam sa Adobo Olympics 2015.
Kaya namin ginawa Adobo Olympics to kasi gusto natin i-promote yung adobo. Okay? Ang adobo, sa bawat bayan, sa bawat barangay, kanya-kanyang luto ng adobo. Ngayon, ginagawa natin, gusto natin i-promote.
Nagpaligsahan sa pagluluto ng adobo ang 11 grupo. Sa loob ng 3 oras, kailangan gumawa ng contestants ng dalawang klase ng adobo, ang kanilang specialty at isa gamit ang lamb imbes na ang usual na baboy at manok. Kanya-kanyang style ang mga sumali. May pusit ang ginamit. Meron namang mushrooms imbes na karne kaya pwede sa vegetarians. May gumamit pa ng palayok sa pagluluto. Ang food expert at kilalang adobo queen na si Nancy Lumen ang nanguna sa judges. Bukod sa food experts, pinatikim din ang mga tao sa market. Maris, dun sa 11 natin na adobo, no, meron silang pipiliin na isang panalo yung judges at meron ding mapipili na People's Choice Award. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin yung tasting natin at judging. At mamaya, magkakaalaman na kung sino ang may pinakamasarap na version ng adobo. Maris?
Nako, Mav, nakakatakam naman yan. Mag-uwi ka naman sa amin dito. Maraming salamat sa iyo, Mav Gonzalez.